Yan, ito po mga katropa, uh, ignition po ng F I one two five. Dami pong nagtatanong, pwede po bang i-convert sa uh, X R M carb na ignition? Opo, pwedeng pwede po. Sa nagtatanong po, pwede. Ito po nasira po kasi pinasukan po ng uh, walis tingting po sa loob. Ayun na po maon. Ayan po. Yan lang po ang pagka-convert. Ito po, i-convert natin ng two wire. Yan po. Yung dalawang pula na may black po at saka red. Yan po, dito po natin lalagay sa solid red po. At ito naman pong uh, kulay pula at saka may uh, guhit na black. Ito po ang dalawa, pagsasamahin niyo po. Ayan. Ayan lang po. Uh, subukan po natin yun. Ayun. Start. Ganun lang po mga katropa. Ayan po. Pwedeng pwede nyo po i-convert pag nasisira po ang inyong asosian o wala po kayong mabilhan po. Ayan po, sa hindi pa po nakapollow sa aking Facebook page and YouTube channel, follow na po, like and share mga katropa. Maraming salamat and God bless.